Economy natin ay palaging maayos. Katulad ng ginagawa ngayon ng presidente, lahat ng aspeto sa agriculture, uh, iba pa, inaayos naman niya, di ba? Importante sa Pilipino yan eh. Uh, kasi kung walang magsasaka, wala tayong, wala tayong bigas, wala tayong produkto ng gulay, wala lahat. Kaya maganda yung ginawa ng presidente kasi siya muna ang nag, nag-head ng agriculture and then inayos niya muna para uh, maplansya, saka siya nagpalit ng bagong head. Oh, yun na yung bagong head natin. And uh, uh, kahit na wala na siya doon, tinututukan pa rin niya yung agriculture department natin na maging productive, gumanda ang ating production sa bigas, sa gulay, at marami pang ibang pananim na dapat dito lang manggaling sa Pilipinas. Pag gano'n ang mangyayari, uh, mag- maganda ang susunod na panahon natin hanggat nandyan siya sa ano sa pwesto niya. Okay naman, walang, walang, walang problema. Katulad nga nung dineclare niya, extension ng ating yung mga jeep, okay na okay yon para mabigyan naman ng chance yung mga iba na hindi pa nakakapag-consolidate.